Nagpunta nga tayo dun sa China at tayo po ay nagsumite ng isang solusyon sa pinag-aagawang mga isla dyan sa West Philippine Sea. Well, lilinawin po muna natin ha. Yung kasong sinampa natin at nagkaroon ng desisyon noong 2016, yan po ay mga issues tungkol lamang sa karagatan. Bakit? Dahil ang nag-decide po dyan ay ang International Tribunal for the Law of the Sea. Dahil ang hindi natin pinagkakasunduan at ang nais nating linawin ay mga kontrobersiya na umuusbong dun sa UN Convention of the Law of the Sea. At bagamat meron talagang mga napakagandang desisyon dyan na pumapabor sa Pilipinas, gaya ng walang legal na basihan, yung pag-angkin dahil doon sa tinatawag na historic claims to water, wala daw ganon. Ang sabi ng tribunal, dapat ang iyong karagatan ay internal waters, territorial sea at EEZ. At kapag hindi yan kabahagi sa ganyan, eh walang bisa. Eh, hindi pa po nare-resolba talaga ang agawan dahil ang pinag-aagawan po ay mga isla. At kapag isla po ang pinag-aagawan, iba pong batas ang umiiral dyan, yan po yung customary international law kung paano nagkakaroon ng titulo ang isang estado sa pinag-aagawang isla or kalupaan. No? At siyempre po, by way of summary, wala pong tama o mali ang sabi po ng international law doon sa pinakamalakas na ebidensya na nagpapatunay na merong effective occupation or yung pruweba na ikaw ay isang soberenya na gumagana sa isang pinag-aagawang teritoryo ang magiging basihan. At ang ating solusyon, sabi ko, teka muna, teka muna. Miski ang China ay hindi tumatanggap ng jurisdiction ng arbitral tribunal, eh mga eksperto yan pagdating sa mga issue of fact. Issue of fact lang tayo, wala na yung law, okay? Kalimutan muna natin yung law kung ayaw tanggapin ng China. Pero as an issue of fact, ang pinaka-importanteng desisyon ng tribunal dyan ay walang kahit isa doon sa pinag-aagawang mga isla o bato-bato ang po pwedeng magsustene ng buhay. Ang definition kasi ng isla sa UN Convention on the Law of the Sea, hindi lang dapat palaging nakalutang miski high tide. Kinakailangan kaya niyang bumuhay ng tao. Ibig sabihin dapat may fresh water source. Eh ang sabi ng tribunal, yung mga pinag-aagawan yung lupa dyan, walang kahit isang po pwedeng bumuhay ng tao. At therefore, walang isla dyan. Walang isla na po pwedeng magbunga ng 200 nautical miles. Kasi partner, bagamat ang China ay malayo, sinasabi niya dahil meron siyang titulo doon sa mga isla, yung mga isla naman niya nagkakaroon ng exclusive economic zone. Kaya pag pinagdikit-dikit mo yung exclusive economic zone ng mga islang inaangkin ng China, halos buong South China Sea o West Philippine Sea ang kanyang inaangkin. Pero sabi ng tribunal, walang ganun. Ibig sabihin, Yung mga palaging litaw, maski na siya ay high tide, ang tawag po dyan ay high tide elevations. Po, pwede lang silang magbunga ng 12 nautical miles na territorial sea. Ang territorial sea naman, hindi gaya ng exclusive economic zone na meron ka lang karapatan na mangalap at makinabang sa tanging yaman, ang territorial sea, meron ka talagang soberenya, meron kang jurisdiction. Pero sa mga isla na pinag-agawan ng China at ng Pilipinas, eh aanim lang naman daw ang litaw talaga kapag high tide at anim lang ang po pwede magkaroon ng territorial sea. So sabi ko, bakit tayo mag-aaway? Sabi ng tribunal, Pilipinas lang ang pwede maka-EEZ kasi nga tayo lang talaga merong Palawan doon. Katabi lang talaga ng South China Sea yung Palawan. So tayo lang merong 200 exclusive economic zone. Actually, mas mababa pa yan kasi meron tayong overlaps doon sa mga kaharap nating mga bansa, no? So siguro mga 150 yan. Tapos yung anim na 12 nautical miles, o magkano lang yan? 12 times 6 is 6, ano man, <laughs> wait, 12 times 6?
72.
72. So at most, 272 lang ang hindi makakabahagi ng tinatawag nating high seas. Na walang may-ari na isang bansa pero lahat ng mga bansa sa daigdig ay may karapatan gumamit at kumalap ng tanging yaman basta po protektahan lang. So ang sabi ko, bakit tayo makakagera? Bakit natin guguluhin ang mabuting pagsasama ng kapitbahay? Eh samantalang ang mga mapupunta lang sa Pilipinas at most, kung ibibigay sa atin yung mga titulo doon sa mga islang nakalutang, miski high tide, ay 76. 72 ba? 76? Ano sabi mo? 72, no? At 200 miles ng exclusive economic zone na wala namang soberenya. Pagkalap lang ng tanging yaman. Eh alam niyo ba kung gaano kalaki ang South China Sea? It is 1,315,000 miles, square miles. Napakalaki. Tuldok lang yung mapapasailalim sa ating soberenya at jurisdiction. At kakaunti lang yung 200 nautical miles kung ikukumpara mo sa 1,315,000. Hindi kinakailangang pag-awayan dahil yung balanse niyan, high seas na pwedeng pakinabangan ng lahat. At ang aking suggestion, dapat nga yung mga nag-angkin ng mga bansa, dahil tayo ang pinakamalapit dyan sa high seas na yan, tayo yung magiging stewards, tayo yung mga ngalaga. At bilang isang Kristiyano, yan naman talaga ang sabi ng Biblia, di ba? Di ba yung, naalala niyo ba yung parable of the tenant na Talagang sabi nga doon sa Parable of the Tenant, eh, binigay ang mundo para pangalagaan natin, no? So, pangalagaan natin dahil kinakailangan inaaruga ang kalikasan at sinisigurado na ito po ay magagamit ng mga susunod pang henerasyon. Alam mo, ang Chino, palibasa talagang ang interest nila ay mangalakal, magbenta. Kapag sinabi mo na hindi kailangan makipag-away dahil pwede mo namang gamitin yung balanse ng 1,315,000 nautical miles na high seas. Parang nakita ko sa kanilang mga mata na bagamat gusto nila angkinin yung buong lugar na yan, eh nakita naman nila na kakapraso lang naman pala yung involved sa kontrobersiya, at least ng Pilipinas at ng China, no? At makikita mo na, wow, kung ang ibig sabihin nito ay iwala ng banta dun sa kanilang paggamit ng high seas at mawawalan na ng sandata ang Estados Unidos dito sa kanyang kagustuhan na magkagulo sa panig ng China at ng US, baka nga mas mabuti, gayon ang ating gawin, no? So may pag-asa po. Habang nangyayari ang mga bombahan ng tubig, yung mga dangerous maneuvers, mga laser, ang aking solusyon, adresin na natin kung ano talaga ang root cause ng problema at ito yung pinag-aagawang isla. Pag naayos po yung pag-aagawang isla na yan, lahat po yan malulutas. Pwede ba mangyari? Well, ang sabi ko nga, no, ang Chino gusto lang nila gumawa ng pera. <laughs> Daig na nila Amerika sa magiging kapitalista. Eh kung makikita nila na wow, mas mabilis ang pagkagawa ng pera dahil makakakalap ako ng tanging yaman dun sa balanse ng 1,315,000 miles na high seas. Sa tingin ko po, magagawa ito sa lalong mabilis na panahon. Pero siyempre, meanwhile, lilinawin ko po yung water cannon na yan, mali. Ang aking suhestyon sa ating mga Coast Guard at Navy, magkaroon na rin kayo ng water cannon. Bakit? Kasi hindi naman tayo po pwede gumanti ng pagbarel pag tayo nag-water cannon. Hindi po yan proportional. Hindi kumbaga angkop doon sa ginawa sa atin. So pag winater cannon tayo, mag-water cannon din tayo. Pag tayo laser beam, mag-laser beam din tayo. Okay, pero hindi po yan dahilan para tayo ay mamaril. Dahil ang self-defense po dapat proportional doon sa ginawa sa atin. Bakit nga ba hanggang ngayon, ilang beses na tayo ng water cannon, eh wala pang water cannon ng ating mga barko? Ang pangalawa ko pang solusyon dyan sa Ayungin, dahil <clears throat> ang problema dyan, ang Ayungin ay karagatan po yan, hindi yan lupa. Naglagay tayo ng barko ron para meron tayong parang station na pinangangalagaan natin yung karagatan kung saan tayo lang dapat talaga ang nangangalap ng tanging yaman. Pero Dahil yan ay isang station, nandun yung mga sundalo natin na kailangan talaga bigyan ng pagkain at ng tubig. Otherwise, mamamatay. So, anong solusyon ko? Ang solusyon ko kasi, miski hindi natin tatanggalin dyan yung Sierra Madre, magtalaga na tayo ng isang barko na umaandar para paikot-ikot na siya dyan sa Ayungin Shoal at siguro may isa na lang na magkikita sila para magbibigay ng supply at hindi na mahaharang ng mga Chino. Di ba po? Alam ko yung solusyon na ibabato galing sa dagat, pero napakahirap naman po niyan, no? Dahil kinakailangan pang pumunta sa karagatan para kunin yung mga supplies, no? Pero that is an ingenious suggestion na sa akin naman, mas mabuti pa talaga na magtalaga na tayo ng permanenteng barko na umaandar dyan, na moderno, na may kakayahang depensa ng sarili, may water cannon din, meron ding laser beam, kasi karapatan po natin na sumagot kung ano yung banta na naranasan ng ating mga kasundaluhan dyan sa Ayungin Shoal. Basta kapag tayo winater cannon, mag-water cannon din tayo. Pag tayo laser beam, mag-laser beam din tayo. Magkano lang ba yan? Makakabili naman ata sa Divisoria ng laser beam, di ba? Pero kinakailangan talaga eh military grade. So kumuha tayo ng military grade. Pero hindi po tayo po pwedeng magpaputok. Bakit? Unang-una, hindi po talaga yan subject sa soberenya, no? At sa jurisdiction dahil ito po ay karapatang economic lang. Yung pangangalap at pakikinabang sa tanging yaman dyan sa Ayungin Shoal. Pero ang aking mensahe na mukha naman tinanggap ng mga Chino. Naku naman, libo-libong taon na tayong mapayapang naging magkapit bahay. Hindi naman natin malilipat ang ating teritoryo. Bakit hindi natin ipagpatuloy ang mapayapa nating relasyon at mabuting relasyon na dapat hindi natin sirain dahil sa mga bato-bato at isda na pinag-aagawan dyan sa West Philippine Sea?